Ikadalawamput walong Kabanata. Tunay na may mina na mayroong pilak, at dako na ukol sa ginto na kanilang pinagdadalisayan. Bakal ay hinuhukay sa lupa, at tanso ay binububo mula sa bato. Ang taong naglalagay ng wakas sa kadiliman, at sumisiyasat hanggang sa kalayo-layo ang hangganan ng mga bato ng kadiliman at sa limuot na kadiliman. Siya'y humuhukay ng malayo sa tinatahanan ng mga tao. Nililimot ng paa na dumadaan, nagbibitin doong malayo sa mga tao. Sila'y umuugoy na paruot parito. Tungkol sa lupa, mula rito'y nanggagaling ang tinapay, at sa ilalim ay wari tinutuklap ng apoy. Ang mga bato nito'y kinaroroonan ng mga zafiro, at ito'y may alabok na ginto. Yaong landas na walang ibong mangdadagit ay nakakaalam, ni nakita man ng mata ng falcon. Hindi natungtungan ng mga palalong hayop, ni naraanan man ng mabangis na leon. Kanyang inilalabas ang kanyang kamay sa batong pingkian, binabaligtad ng mga ugat ang mga bundok. Siya'y nagbabangbang sa gitna ng mga bato, at ang kanyang mata ay nakakakita ng bawat mahalagang bagay. Kanyang tinatalian ang mga lagaslas upang huwag umagos, at ang bagay na nakukubli ay inililitaw niya sa liwanag. Ngunit saan masusumpungan ang karunungan? At saan naroon ang dako ng pagkaunawa? Hindi nalalaman ng tao ang halaga ni Yaon, ni nasusumpungan man sa lupain ng may buhay. Sinasabi ng kalaliman, wala sa akin, at sinasabi ng dagat, hindi sumasa akin. Hindi mabibili ng ginto, ni matitimbangan man ng pilak ang halaga ni Yaon. Hindi mahahalagahan ng ginto sa Ophir, ng mahalagang onyx o ng safiro. Ginto at salamin ay hindi maihahalintulad doon, ni maipagpapalit man sa mga hiyas na dalisay na ginto. Hindi mabibilang ang koral o ang kristal. Oo, ang halaga ng karunungan ay higit sa mga ruby. Ang topakyo sa Ethiopia ay hindi maipapantay doon, ni mahahalagahan man ng dalisay na ginto. Saan nanggagaling nga ang karunungan, at saan naroon ang dako ng pagkaunawa? Palibhasa't nakukubli sa mga mata ng lahat na may buhay, at natatago sa mga ibon sa himpapawid. Ang kapahamakan at ang kamatayan ay nagsasabi, narinig namin ng aming mga pakinig ang bulong-bulungan ni Yaon. Nauunawa ng Diyos ang daan ni Yaon, at nalalaman niya ang dako ni Yaon, sapagkat tumitingin siya sa hanggang sa mga wakas ng lupa, at nakikita ang silong ng buong langit. Upang bigyan ng timbang ang hangin, oo, kanyang tinatakal ang tubig sa takalan.
Nang siya'y gumawa ng pasya sa ulan at ng daan sa kidlat ng kulog, nang magkagayoy nakita niya ito at inihayag. Kanyang itinatag ito, oo, at siniyasat. At sa tao ay sinabi niya, narito, ang pagkatakot sa Diyos ay siyang karunungan, at ang paghiwalay sa kasamaan ay pagkaunawa.